Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Umaasa raw si Jeff Tumbado sa agarang paghilom sa mga nangyari kasunod ng mga akusasyon ng katiwalian umano sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na binawi rin niya kalaunan. Si Tumbado ang dating head executive assistant ni suspended L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. Sa isang pahayag, humingi rin ng pangunawa si Tumbado sa publiko sa idinulot daw na skandalo tungkol sa korupsyon sa L T F R B. Yan ay matapos mariing itanggi ni Guadiz ang umano'y lagayan sa ahensya. Ipinatawag na ng National Bureau of Investigation si Tumbado kahapon pero hindi siya nakapunta dahil naghahanda raw siya para sa pagdinig sa Kongreso. Sabi rin ni Tumbado, maghahanap pa siya ng bagong abogado.
Definitely naman, makikipag-cooperate ako sa N B I. Hindi naman po ako uh, makaka-show up ngayon kasi po may mga inaayos pa po kami na abogado ko.
Patay ang isang criminology student matapos mabiktima ng umano'y hazing. Base sa investigasyon ng pulisya, nahirapang huminga at nawala ng malay ang biktima habang sumasailalim umano sa initiation rites ng fraternity. Apat na kapwa estudyante ng biktima ang hawak na ngayon ng mga pulis. Para sa detalye, may unang balita live si James Agustin. James.
Susan, hustisya ang panawagan ng mga kaanak matapos umanong mamatay sa hazing ang twenty-five anyos na fourth-year criminology student na si Aldrin Larry Bravante. Apat nga dun sa mga kasama sa initiation rites na lahat ay criminology student, Susan, ay nasa kustodiya na ng Q C P D dito sa Camp Karingal. Dalawa sa kanila ang nagsugod sa biktima sa ospital. Namamaga at puno ng pasa ang hita, may mga sugat ang binti at may mga paso sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ganyan ang sinapit ng twenty-five anyos na fourth-year criminology student na si Aldrin Larry Bravante na taga Imus, Cavite, matapos umanong sumailalim sa initiation rites ng isang fraternity sa Barangay Santo Domingo, Quezon City kahapon. Isinugod pa siya sa ospital pero dineklarang dead on arrival kagabi.
Talagang wala na, oh. Matigas na eh. Noong dinala daw sa ospital, matigas na eh. Pwede ibig sabihin nun, pinatay na nila anak ko. Sabi ng doktor, dinala doon, sinurvive namin pero wala na, patay na talaga nung dinala roon eh.
Pinuntahan ng mga kaanak kasama ang mga pulis ang pinangyarihan ng insidente. Doon nila nadatnan ng motorsiklo na pagmamayari ng biktima.
Nakikiusap lang talaga ako na hustisya lang po, danyos lahat ng gagastusin ng anak ko, dapat gawin nila. At saka makulong sila.
Yun lang po, lahat po sila makulong. Naggumawa sa anak ko to.
Kwento ni Alexander, linggo ng gabi pa niya huli nakausap ang anak. Kahapon daw kasi ng umaga ay maagang pumasok si Aldrin.
Ang sabi niya, pa may pasok ako. Kasi may ibibigay ako sa kanya, ano, on-call driver po ako eh. Sa kanya ko po ipapadrive. Eh ang sabi niya, pa may pasok ako. Ay, ganun ba? Sige, kakancel ko na lang.
Sa investigasyon ng Q C P D, nangyari ang initiation rite sa isang abandonadong gusali bandang alas dos ng hapon kahapon. Nahirapan umano huminga si Aldrin at nawala ng malay. Doon na siya sinugod sa ospital ng dalawang lalaki na kasama rin sa initiation rites. six forty p m na idineklarang D O A sa ospital ang biktima. Ang dalawang lalaking nagdala kay Aldrin sa ospital na mga criminology students din, inaresto ng Manila Police District. Nasa kustodiya na sila ng C I D U ng Q C P D sa Camp Karingal. Alauna naman na madaling araw na sumuko ang dalawa pang sospek sa C I D G Quezon City. Kapwa rin sila criminology students. Umaapila naman ang mga kaanak ng biktima sa iba pang sospek na sumuko na.
Eh, ang ano ko lang naman mo eh, hustisya. Sumuko na kayo lahat para maging maayos ang lahat.
Samantala, Susan, sinusubukan pa rin natin hanggang sa mga oras na ito na makuha yung panig ng apat na sospek na nandito sa kustodiya ngayon ng Q C P D C I D U sa Camp Karingal. Kasama naman nagtungo ng mga kaanak ng biktima yung kinatawan ng eskwelahan kung saan nag-aaral itong biktima, maging ilan sa mga sospek. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Sa kabila ng nagpapatuloy na giyera sa Israel, nag-aalangan ng ilan nating kababayan na umuwi dahil ayaw nilang iwanan ang kanilang trabaho. Makakausap natin ang isa sa mga kababayan natin sa Israel na si Abegail Villanueva na pitong taon ng caregiver sa Israel. Magandang umaga, Abigail.
Magandang umaga din po dyan sa atin sa Pilipinas, ma'am.
Mm, Abigail, kumusta ka at kumusta ang sitwasyon dyan sa Israel? May mga pagsabog pa rin ba dyan sa lugar na kinaroroonan mo?
Dito po sa may evacuation center po namin, wala na pong ano, wala na pong bomba. Safe sa amin ngayon.
Mm. Ah, pakikwento mo nga sa amin yung naranasan mo doon sa mga ilang araw ng pambobomba, ah, para ma- maging ano din sa atin, malinaw dito kung ano yung sitwasyon nyo dyan itong mga nakalipas na araw.
Ah, mga Sabado po ng umaga, ma'am, ah, nagpaulan po sila ng napakadaming rockets dun sa lugar po namin.
Mm.
Tapos mga seven o'clock po in the morning, may mga dumating pong mga armado na yung mga te- terrorist nga po. Pinasok po yung police station po namin na malapit po. Katabi lang po namin yung police station. Tapos pinagbabaril po nila yung police station namin.
Mm-hmm.
Ayun, pong dalawang terrorist sa paa. Tapos Ano, ah, pinipilit po nilang pasukin yung gate ng police station. Ayun po, two hours po yung tinagal ng ng barilan nila hanggang dumating po yung mga soldiers ng namin po dito. Tapos bumab ah, marami pong namatay na pulis. Tapos nung dumating po yung mga soldiers, bumaba po sila dun sa may baba pa po kasi yung police station namin.
Mm. Mm.
Nagbabaril po sila doon ng mga ano, mga dumadaan pong mga sasakyan, tapos yung mga nasa ano po, nasa kalsada po na nakikita po nila, binabaril po nila.
Mm.
Tapos ang pagkakaalam ko po, meron pong naiwan na anim pa pong mga pulis doon sa loob ng police station. So inabangan po yun ng mga soldiers.
Mm.
Ah, hours po, nag-decide po sila na pasabugin na po yung police station po namin kasi kahit po ah, ano, mamamatay din daw po yung mga pulis sa loob. Kaya yun po, pinasabog po nila yung police station po namin.
Hmm. Oo. Abig, oo.
Tapos
Na, y- yung kinaroroonan mo ngayon, yan ba yung talagang tinutuluyan mo dyan o nag-evacuate ka na?
ano po ma'am, pinakuha na po ako ng mga kaibigan ko kasi as ano po, ayaw po kasi ng mga mga alaga ko na ano, na umalis po sa lugar namin.
Mm-hmm.
So nag-decide na umalis na, na magre-resign na po ako sa work ko kasi hindi ko na po kaya doon, natotrauma na po ako, yung gabi-gabi po ako nakakatulog.
Mm. Mm. Mm, mm.
So sa amo ko, kung hindi niyo po, kung hindi tayo aalis ngayon hanggang alas dose, kukunin po ako ng embassy. Pero ako lang po nagsabi nun. Pero marami na gustong tumulong sa akin na kuhanin po ako doon sa work ko.
Oo. Yung kinalalagyan mo ngayon dyan, Abigail, meron ba kayong sapat na pagkain dyan, tubig, supply ng kuryente?
Ah, maganda po yung yung evacuation center po namin. Actually, hotel po siya, ma'am.
Ah.
Buong hotel ng si, ah, Dead Sea.
Oo. At ikaw ba may plano na sumama doon sa mga magpaparepatriate sa Pilipinas?
Gusto ko pong umuwi na ma'am, kaya lang kasi yung mga caregivers po dito, may tinatawag po kaming separation fee.
Oh.
So, kung gaano po katagal yung naging trabaho mo dito, yun din po yung kasing laki po ng iuuwi mong pera.
Ser- serbisyo mo?
So, kailangan po namin i-ayusin po yun bago po kami umuwi. Kaya hindi po kami pag-decide ng ng maayos kasi may inaasahan po kaming yung yun nga po, yung naipon yung separation fee po namin na makukuha pag nag-for good.
Mm. Oh, so as, as soon as maayos mo, uh, uuwi, pipi, uh, ano mo makauwi na?
Yes, ma'am. Opo.
Nakakausap ba yung pamilya mo dito sa Pilipinas?
Opo, time to time po lagi po silang tumatawag sa akin, lalo na ang dami pong balita dyan sa Pilipinas na na nakikita po nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Sobrang nag-aalala po sila, yun yung kahit po yung nanay ko na trigger na po yung sakit niya dahil sa pag-aalala po sa akin.
Mm. Taga saan ka ba dito sa Pilipinas?
Tiga Muñoz, Nueva Ecija po, ma'am.
Okay, sige. So, nanonood sila ngayon, yung pamilya mo, ano mensahe mo sa kanila?
Ayun, ah, wag na po, ah, wag na kayong mag-alala sa akin. Nandito na ako sa, sa, ah, maayos na lugar. Malayo na ako dun sa maraming bomba. Tsaka okay na ako, wag na kayong mag-alala sa akin. Pag naayos ko na lahat ng mga dapat kong ayusin, uuwi na, uuwi na rin ako.
So, Abigail, as soon as maayos mo yung sinasabi mo na pwede mo sana makuha doon sa ilang taon ng pagtatrabaho dyan, ah, mayroon ka namang contact doon sa ating embassy dyan para ah, iparating sa kanila yung intention mo na makauwi na agad kung ah, maayos mo na.
Actually, ma'am, ah, nagbibigay po ng tulong yung embassy sa amin. Yung mga na, naapektuhan po na pinasok po ng mga terrorist, yun po yung talagang tinututukan po ng mga embassy. So, tumawag po sa akin yung embassy na pupunta daw po sila dito, pero hindi pa po alam po anong date kasi magbibigay po yata sila ng tulong sa amin.
Mm, mm, mm. Sige, makikibalita na lamang kami sa iyo. At may mga kasama ka ba dyan na kasama na sa mga magpaparepatriate?
Ah, may mga kasama po ako dito yung mga galing po na, kung alam niyo po yung Kibbutz Be'eri, yung sinunog po lahat yung mga tao doon kasi mga pinagpapatay po.
Ah, mm.
Tapos yung may doon sa mga ka- kababayan po namin na namatay, dito po yung dito po sila nag-evacuate yung iba. Sa
Mm-hmm, mm-hmm. Okay. Okay, maraming salamat at mag-iingat ka dyan, Abegail Villanueva, ang ating pong kababayan na O F W dyan po sa Israel.
Thank you po, ma'am. Sige po.
Salamat, mag-iingat ka. Bukod sa Socorro Bayanihan Services Incorporated, iimbestigahan din daw ng Senado ang umano'y sister group nito. Hindi pa pinangalanan ang naturang grupo pero ito raw ay sa kanlurang bahagi ng Socorro. May mga illegal din daw kasing ginagawa roon ayon kay Senador Ronald Dela Rosa.
Anya, may mga nagsasabing mas malala pa ang nasabing grupo. Hindi rin daw pwede pumasok doon ang mga tagalabas. Tatapusin daw muna nilang imbestigahan ng S B S I bago tignan ang sinasabing sister group.
Wala mga lumalabas na reklamo sa karapatan ng mga minor de edad, no? Naka-wall talaga yung kwan, yung palibot daw, simentado daw yung uh, yung uh, pensa at uh, meron silang sariling gobyerno daw, may sariling uh, uh, moneta currency, may sariling currency sila doon, sariling papel na pera ginagamit. So mukhang uh, kailangan uh, imbestigahan natin yon.
Ngayong araw itinakda ng Archdiocese ng Maynila ang araw ng panalangin at pag-aayuno para sa kapayapaan sa gitna ng bakbakan sa pagitan ng Hamas at Israel. Pakikiisa raw ito ng mga simbahan sa Maynila sa mga apektado ng giyera. Hiniling ng Archdiocese ng Maynila sa mga parokya at komunidad na sakop nito na gawin din sana ang Day of Prayer. Kaisa rin ito sa panawagan ng Latin Patriarch ng Jerusalem na si Cardinal Pierbattista Pizzaballa para sa mga dasal.
Hustisya rin ang panawagan ng live-in partner at kaibigan ng criminology student na namatay dahil umano sa hazing sa Quezon City. Dinala ang biktima sa isang ospital sa Maynila. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Ivan, dito sa Chinese General Hospital, dinala ang isang umano'y hazing victim. Pero ang pronouncement sa kanya ng doktor ay dead on arrival. Sa morgue na muli nakita ni Dallin Blaya ang kanya kinakasamang si Aldrin Larry Bravante kaninang madaling araw. Tinawagan siya ng ospital para kumpirmahin ang pagkakakilanlan ng biktima. Tingin nila nahirapan husto si Aldrin kung pagbabatayan ng mga sugat at pasa sa katawan.
Na-confirm nga po namin na siya nga po talaga. Grabe ko grabe po talaga kasi bakit bakit po may mga parang sugat-sugat po siya sa leeg. Sa dito po sa leeg may isa siyang ma- maliit na sugat, sa kabila malaki po. Tapos may mga pasa-pasa po siya sa tiyan. Tapos meron siyang parang kagat sa may kamay, mga kaliwang kamay.
Alas nuwebe ng gabi nitong linggo, nagpaalam daw si Aldrin na luluwas sa Maynila mula Imus, Cavite dahil papasok daw sa paaralan kinabukasan. Pero buong araw ng Lunes, hindi na raw niya nakontak si Aldrin. Wala raw ideya si Dallin na may dadaluhang initiation rites si Aldrin. Ito rin ang pahayag ng best friend ni Aldrin. Ang alam niya, matagal na raw sinasabi ni Aldrin ang interes na sumali sa frat.
Gusto po niya talaga sumali. Eh, ki- kinukuha po siya ng ano na doon sa community nila. Kaso po, gusto nga daw po niya parang school-based po. Tas yun, sabi ko sa kanya, baka pag-initan ka gawa ng graduating ka eh. Gusto na daw po siya bigyan, ganyan. O kumbaga, gusto na daw po siya paluan. Eh sabi, sa, sabi po niya, ano, ay may, na, may nakapagsabi po sa kanya, hindi ko sigurado kung close ba niya o ano. Ang sabi lang sa kanya, wag daw muna ngayon, gawa ng baka mainit nga daw po sa ganyan.
Graduating student na sana si Aldrin ng kursong Criminology na ulila pa sa ama ang anim na taong gulang nilang anak ni Dallin. Hustisya ang panawagan ng mga mahal sa buhay ni Aldrin.
Sana naman naawa kayo, di ba? Hindi naman, hindi naman, kakalakas niya yung pagpalo ng sobra. Grabe, grabe. Hindi niyo man lang naisip yung maiiwan yung pamilya. Sana maawa kayo, sumuko na kayo. <laughs>
Ivan, pag-uusapan pa ng pamilya ang kanilang mga susunod na hakbang. Hindi pa rin natiyak kung may uuwi agad sa Imus, Cavite ang uh, mga labi ni Aldrin. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nagpakita ng suporta ang libu-libong residente sa Cotabato City para sa mga Palestinian na naiipit sa gulo sa pagitan ng Israel at grupong Hamas. Sa isang peace rally kahapon, nanawagan silang palayain na mga sibilyan na naiipit at nahihirapan doon. Dapat daw mamagitan ng United Nations at mga humanitarian organization para matigil na ang giyera. Nag-alay rin sila ng panalangin para sa mga apektado ng kaguluhan.
Labintatlong araw bago ang barangay at Sangguniang Kabataan elections, mas naghigpit pa ang pagbabantay ng COMELEC sa vote buying. Handa na rin ang P N P sa pagbabantay sa mga lugar na nasa ilalim ng areas of concern. May unang balita si Raffy Tima.
Isang babala ito sa lahat ng mga kumakandidato. Mas doble po namin ipapatupad ang kahigpitan, lalong-lalo na sa issue ng vote buying.
Ito ang babala ng COMELEC dalawang linggo bago ang twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ayon sa COMELEC, may pitong libo raw silang binigyan ng show cause order at nasa dalawang daan ang may disqualification case dahil sa iba't ibang paglabag tulad ng premature campaigning. Sa Huwebes, October nineteen, magsisimula ang pangangampanya at magtatapos sa October twenty-eight, dalawang araw bago ang mismong araw ng eleksyon sa October thirty. Ang pamunuan ng P N P, tiniyak na handa na sila para sa eleksyon na ilang ulit ng naudlot.
Kasama sa binabantayan nila yung mga sinasabi mong uh, vote buying. Uh, we will intensify on that to make it sure that uh, uh, yung result will be uh, uh, a manifestation that uh, uh, it is indeed an orderly, uh, peaceful, and uh, honest election.
Mahigit tatlong daang barangay ang nasa red category o critical areas. Tig mahigit isang libo ang nasa yellow category o lugar na may history ng election-related violent incidents, pati sa orange category o mga lugar na may mga armado at rebeldeng grupo.
Number one na sinasabi ko na uh, number one enemy is silence. So sana wag tayo maging tahimik kung uh, may nakikita tayong mga katiwalian, isumbong kagad sa kapulisan.
Bagamat may mga naitatalang kaguluhan ayon sa P N P, hindi pa naman ito nakakaalarma. Handa na rin daw ang kanilang augmentation force para ma-deploy sa mga lugar na nasa red category o critical areas sakaling kailanganin. Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Pinag-aaralan ng Korte Suprema ang paggamit ng Artificial Intelligence o A I para mapabilis ang mga proseso at operasyon sa korte. Sabi ni Chief Justice Alexander Gesmundo, kasama riyan yung pagsasanay sa mga court stenographer para mapadali ang kanilang trabaho. Posible raw na makatulong ang A I sa bilis ng pag-transcribe ng mga nangyayari sa pagdinig o kaya'y mabilis ang translation ng mga lengguwahe at dialect.
May kinakausap na raw na tech companies ang S C o Supreme Court para magamit ang A I sa mga korte sa bansa. Paglilinaw ni Gesmundo, hindi papalitan ng A I ang mga court stenographer. Bahagi rin daw ito na isinusulong na pag-modernize sa hudikatura.
Text-to-voice will not eliminate the job of the stenographers, but will make them more efficient and reliable. We will retool their skills. That's our commitment.
Nasa isandaan at tatlumput isang Pilipino nasa Gaza ang ligtas na ayon sa Department of Foreign Affairs. Pero pitumpu't walo pa lang ang kumpirmadong gustong umalis doon. Plano ng D F A na dalhin sila sa Egypt bago sila iuwi sa Pilipinas kung saan bibigyan sila ng tulong pinansyal. At para magbigay ng update tungkol dyan, makapanayam po natin live si D F A Undersecretary Eduardo De Vega. Magandang umaga po, Undersecretary De Vega, si Mariz po ito.
Magandang umaga, Maris.
Alright. Una sa lahat, uh, sir, pinayagan na bang makatawid ang mga kababayan natin sa Rafah Crossing border?
As of now, wala pa po, wala pang uh, approval ng foreign citizens na dumaan ng Rafah crossing papuntang Egypt.
Mm-hmm.
Pero inaasahan natin.
Mm-hmm. Pero ito po yung uh, magiging uh, daan lamang para maiuwi natin o ma-repatriate natin yung ating mga kababayan na nasa Israel at Gaza ngayon?
Ta- tama po, tama po kasi yung kabila, imposible po yun yung, uh, yung through Israel, no? Uh, talagang isasara nila yan. So, ang pag-asa yung sa Rafah border crossing. Nag, uh, naging pag-ugnayan pa yung Israelis at Egyptians, paano yung uh, paano itong proseso na to kasi ayaw rin nilang lumabas yung mga Hamas. Uh, lumabas ng Gaza, pumasok ng Egypt.
Mm-hmm.
Isang problema po yan. So, inaayos pa nila yung border arrangements. Pero uh, tingnan natin po kasi sabi ng Israeli ambassador, uh, it could be any day now.
Oo, pero nakahanda po yung uh, ating uh, embahada sakaling makatawid na po doon yung mga Pilipino. Anytime, ready po silang mailipad pabalik dito sa Pilipinas.
Opo.
Alright.
Opo. Nasa kabilang uh, side sila sa Sinai Peninsula. Kaya pagtawid, susunod sila.
Sir, nakakausap po ba ng D F A o ng ating embahada yung mga Pilipino nasa Gaza at kumusta na ang uh, supplies nila roon?
Opo. Nakakausap. In fact, ngayon, nais namin i-revise yung number. Hindi sila one hundred thirty-one. Nagkataon, may, nag, after the uh, itong alert level, may nadagdagan tayong apat. Uh, isang Filipina mother at saka tatlong mga bat, mga sanggol, no?
Mm-hmm.
Tatlong anak. So they are one hundred thirty-five. one hundred thirty-five.
one thirty-five.
Meron silang supplies pero natural, one hundred thirty-five in total Filipino nationals. Eh, eh, at saka itong mother, three children, talagang gustong umuwi, kasama sa gustong umuwi. Uh, okay, uh, supplies, meron silang supplies.
Alright. May kinakain, iniinom.
Uh, pero mahirap kasi kung naghihintay lang sila sa border.
Kung nauubu- nauubusan sila ng supplies, kung nandun sila sa border crossing. Kaya lumilipat-lipat sila somewhere in southern Gaza kung saan may uh, eh, mani, pwedeng eh, manirahan at uh, may supplies, no? So, uh, meron pa, meron pa supplies.
Alright. Para po sa mga Pinoy na hindi pa desididong makauwi dahil may mga asawa po silang Palestinian, paano ang magiging tulong ng gobyerno sa kanila para masiguro yung kanilang kaligtasan pa rin doon?
Well, isa po, uh, binibigyan sila ng advice ng, ng gobyerno, huwag pumunta sa Gaza City or Northern Gaza. Tapos kalinggo na dahil hindi makapasok ng gobyerno, yung ating embahada sa Amman, uh, in charge ng Palestine, uh, nagkikipag-ugnayan din tayo sa mga international communities, lalo yung U N, para sa kanilang uh, supplies. No? Kaya nga gusto rin natin may pumasok rin na humanitarian aid papuntang Gaza. Yung katwiran lang ng ngayon, kaya wala pa pumapasok.
Mm-hmm.
Sinisigurado na na aid talaga to na darating sa mga mamamayan ng Gaza at hindi lang gawing ano, no? Uh, weapons or ammunitions or may sa smuggle na kung ano, no, papuntang Palestine. Pero ginagawa namin yan. Um, eh, of course, we cannot guarantee their safety, no? Dahil wala kami doon.
Mm-hmm.
Pero ang number one, syempre, supplies nila kung hindi sila aalis po. So, uh, inayos natin po yan.
Alright. Usec, makikibalita na rin po kami. Kumusta yung paghahanap sa tatlong Pilipinong nawawala pa sa Israel?
So, wala po yung, wala pa tayong source. Merong balita, may kapo na may narinig kami na may pang-apat daw na discover na patay. Yun eh, hindi pa totoo yun, wala pa. Uh, tatlong missing pa. Eh, at uh, sabi ng embahada ng Israel mismo, kinausap kami ng ambassador, patuloy paghahanap. However, maaring uh, dakit nga sila kasi yung Hamas uh, announce na meron talaga silang live hostages sa uh, Gaza. So, uh, sana ito hindi po gano'n, no? Uh, at lumitaw pa yung mga kababayan natin na buhay.
May balita na po ba kung kailan may uuwi yung tatlong nasawi uh, dyan sa bakbakan dyan sa pagitan ng Israel at uh, Hamas?
Yung isa po, uh, yung misis sa mag-uuwi, no? Kasi pina-cremate, no? So, ang misis mag-uuwi sa November pa yata niya balak umuwi. Yung dalawa, inaayos na po. Tsaka mismo yung Israel, sabi nila, eh, tutulong daw sila sa next of kin. Uh, dito, bibigyan nila ng, uh, ng, ano, ng assistance dahil yun ang batas ng Israel. At saka uh, sasalubungin nga yung, uh, yung labi pag dito. Although, yung isa for sure, urn lang yun, no? Cremation. Eh, yung isa, yung huli, uh, kausap natin yung magkapatid para tignan ano yung huling plans. No? Pero wala pa tayong balita ng date, pero darating na rin.
Alright. Maraming maraming pong salamat sa impormasyon binigay niyo po sa amin sa inyo pong panahon. D F A Undersecretary Eduardo De Vega, at patuloy po kami makikibalita sa inyo. Ingat po kayo.
Salamat, salamat ngayong umaga.
God bless po.
God bless.
Samantala, The Voice Generations is getting more intense ngayong nasa sing-off na ito. Sa round na yan, may pinatunayan sina Coach Julie Anne San Jose at Coach Stell.
Habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay.
Grabe naman, hindi lang magaling na mentors, goosebumps pa ang hatid ng musical talents nina Julie at Stell. Nag-duet kasi sila ng kantang Habang May Buhay ng hirita ng audience ng sample. G naman ang coaches at wala nang rehearse-rehearse. Kanta na agad.
Yan, may impromptu act pa sina Coach Chito Miranda at Coach Billy Crawford. Abangan ang iba pang exciting round sa The Voice Generations tuwing Linggo, seven thirty-five p m dito sa Kapuso Network pagkatapos ng Bubble Gang.
<laughs> Ang galing!
Ang sarap siguro kung nandun ka live, no?
Di ba?
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube, sa mga Kapuso abroad. Subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.